Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatan nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinapa, pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Pas, Panatang Makabayan, ini- iniibig ko ang Pilipinas, aking lupang sinilangan, tahanan ng aking lahi, kinukupkop ako at tinutulungan maging malakas, masipag at marangal. Dahil mahal ko ang Pilipinas, dirigin ko ang, ang payo ng aking magulang, mga magulang. Susundin ko ang tuntunin ng paaralan. Tutuparin ko ang, ang tungkulin ng mamamayang makabayan. No. Naglilingkod, nag-aaral at nanalangin ng buong katapatan, i- ialay ko ang aking buhay, pangarap, pagsisikap sa bansang Pilipinas.